Hi guys! Good morning po! Ayun ang aking bebe. <laughs> Nakaano pa siya, naka-bonnet kasi malamig nga po. Pupunta kami ngayon sa ano, sa ito, sa palengke. Palengke lang. Sa Fred Meyer, sa grocery store po. Mag-grocery kami ng kaunti kasi wala nang masyadong grocery sa bayan. Samahan niyo po kami ngayong araw. Pero bago yan is, magpapaano muna po kami, magpapagas muna kami sa Costco. Kasi konti na lang po yung gas namin. Ayan guys, nandito na po kami sa Costco. Ayan o. Oh. Yan. So, marami pong nagpapagas. Ayan. Ayan, nakapila na kami. Kasi pag may membership card ka, syempre mas medyo may ano, mura-mura. Tapos, ano, may points kapag may membership ka, card ka. Kaya dito na lang po kami nagpapagas. Ayan. Syempre, kasama din naman aming baby. Kasi wala namang mag-aalaga sa bahay. So, pag mag-grocery kami, syempre kasama <laughs> kaming lahat. Ayan po. Hi! Ano pang bibili mo sa Fred Meyer's? What do you wanna buy sa Fred Meyer's? Ha? Hmm? <laughs> Guys, dito kami sa Fred Meyer's na. Ayan. Aking mag-ama. At ayan, nandiyan na nga po kami sa loob ng Fred Meyer's. At ayan, kukuha lang muna ako ng mga prutas. Tapos si Thea, nakita niya yung sa may balloons. Gusto daw niya ng balloons. Sabi ko sa kanya, mamaya na po dahil ang daddy niya na ang kukuha sa kanya ng balloons. Ayan, kumuha lang po ako ng prutas, banana, ayan, basta konting prutas lang. Ayan, ayaw magpa-video ni Thea. So, ayan, kumuha na rin ako ng toothpaste niya at toothpaste namin. Tapos, yung mga ibang groceries pa po, ayan, nakikita niyo na meron diyang gatas, yung Downy ni baby, tapos apple juice, meron ding bulak para kay baby kasi yung ginagamit ko sa kanya pag nagpo-poop siya, yun yung pinanghuhugas ko, yung bulak, para ano, mas okay. Tapos, yung konting pagkain ni Thea, chocolate, yung mga ganyan po. Ayan, and then tumingin din ako ng para kay baby, yung ano din, yung yan yung stocks na yun. Pero hindi para kay baby yung para kay Thea po yun. Ayan, yan lang naman po yung ano, yung binili namin, pati yung itlog, meron ding lemon, ayan. So, ayan yung mga iba po dyan is free ng government para kay sa aking ate Thea. Tapos may Oreo din po, ayan, yan lang po. And then tapos na kami mag-grocery. Pupunta po sana kami ng Starbucks para bumili ng drinks, ayan. Kaya lang, walang tao. So, umalis na lang po kami. Tapos, siguro ano, mag-drive-thru na lang po kami para makabili na no. Kasi gusto ni Thea na ano, ng cake pop. Ayan. Ayan, tapos na po kami mag-grocery. <laughs> Ayan, o. Tingnan ko, meron na siyang ano, balloon niya. Ito, Encanto na ano, balloon. Ayan, pauwi na rin po kami. Pero dahil sarado yung Starbucks, nadaan muna kami sa Starbucks. At ang aking baby, sabi ko na sa inyo eh, oh, tulog pa rin po siya. Hanggang makauwi kami ng bahay, tulog pa rin po yan. Ayan, baby, what's that?
Are you happy? Yay! Ayan oh, tulog na tulog pa rin po ang aming bebe. <laughs> Ayan, nagulat, nagising. <laughs> Smile! Say cheese! Anong singkit po ng mata mo? Pauwi na po tayo. Tulog ka ng tulog. Very good. Very good ang baby namin. Yun po, nakauwi na kami ng bahay. At ayan ang aking anak. <laughs> Kinakain na niya yung cake pop niya. Ayan oh. Oh. Ayan po. Oh, may kagat na yung chocolate niya. Oh. Masarap po kasi ito eh. Yung strawberry. And yan. Baby, yummy? Yama. Yummy. <laughs> Tapos ito naman, sabi ko po sa inyo, yung aking buchingching na isa, ayan, oh. Tulog na tulog pa rin. Tulog pa rin siya. <laughs> Yun lang po for today's video. Thank you for watching po. God bless us. Bye-bye.